Welcome sa Pinas Showbiz News Ngayon. Para sa video natin ngayong araw, meron na naman po tayong fresh na fresh at nagbabagang updates patungkol kay Maine Mendoza at kay Aldenrichards. Kung tunay mong mahal si Maine Mendoza at Aldenrichards at ngayon ka lang nakadalaw o di naman kaya ay naligaw sa channel na ito, please po, i-click mo na yung subscribe and bell buttons para lagi kang updated sa mga kaganapan kina Maine at kay Alden. Ang pag-uusapan po natin ngayong araw ay may kinalaman po sa estado nga po ng <clears throat> sabihin na po natin ipinagkakalat nga po ano nito pong kampo nila Ibyang na si Menggay nga po ay nabibilang na po sa ilalim po ng kanilang um, sabihin na lang po natin paggawa ng pelikula, yung company nila na gumagawa ng pelikula, kinuha po nila si Maine Mendoza. Okay? Yan ho yung uh, kanilang ipinagpapalagay at ang dami nga pong nagsasabi papaano mangyayaring kukunin ni Sylvia Sanchez ano, itong si Maine Mendoza ngayong siya ay nakapirma pa sa Triple A. Yan, yung mga kontrata-kontratang ganyan, ano? Pag-uusapan po natin yung mga ganyan. At syempre, hindi rin naman po mawawala ito pong pagtatangka nila na nais nga rin po nilang kunin si Aldenrichards. Ulitin ko lang po, may myriad na po si Aldenrichards at negative po, no? <clears throat> Negative po na uh, si Alden po ay kumagat sa mga ganyan pong kagustuhan nila, paalang-alang lang po sa pera. Okay? At ang uh, ikatlo natin pag-uusapan ay ito na nga pong latest kay Aldenrichards. Nasaan nga po ba siya ngayong araw, ano? Ano nga bang pinagkakabisihan niya? Pag-uusapan din po natin yan. Hindi lamang po si Maine Mendoza. At bago nga tayo magpatuloy pa, hayaan niyo muna magpasalamat ako sa mga subscribers and viewers natin na patuloy pong pagsuporta at pagmamahal kina Maine at kay Alden nang wala pong ibang hinihintay na kapalit. Lagi ninyong tatandaan, nakaisa niyo po ang buong Pinas Showbiz News ngayon sa pagsuporta at pagmamahal sa kanilang dalawa. Kung nood ka nga ng nood ng mga video updates natin pero hindi ka naman nakasubscribe, nako, ano pa hinihintay mo? Konting-konti na lang po, ma-achieve na natin ang one hundred thousand subscribers. Di ba? <clears throat> San ka pa? one hundred thousand, magwa one hundred thousand subscribers na po tayo. Konting-konti na lang, ano? At uh, narito nga po mga komentong napili ng aming team patungkol sa mga updates natin. Nito lamang po, no? Kanina lang po. <coughs> Excuse me po, no? Hayaan niyo pong basahin ko ang uh, unang uh, komento po, ano? Ito po yung mula naman po kay uh, kay Miss Christy Asilo. Sabi niya rito, Mister Pinas, tama lang ang ginawa ni Maine. Kung biro o totoo, lumaban ka naman, Maine, ano? Huwag ka laging uh, walang imik at mabait. Alam namin ng totoo, yan si, yan si Vic Sotto, di ba? Panira sa mag-asawa at alam mo din, may anak si Vic Sotto, si Alden at saka si Maine, ano? Maraming maraming salamat po, Miss Christy Asilo. Ang dami nga po nagsasabi na wala naman pong naging masama doon po sa naging kasagutan ng isang Maine Mendoza. Ang nagbibigay lang po ng mga walang, uh, nang, nang nagbibigay lang po ng ibang kulay dito po sa naging kasagutan ng isang Maine Mendoza. Siyempre, yung mga Uh, sumusuporta po sa T V J. Okay, kesyo binastos na raw ni Maine. Ano, hindi naman po talaga. Nagsabi lang naman ng totoo <laughs> si Maine, ano? <coughs> Ano nga ba yung kanilang love song, di ba? Ang la- theme song, ano? Theme song daw nila, eh, Eat Bulaga, di ba? Ayaw talaga ni Maine, uh, uh, kapag ka alam, nararamdaman talaga ni Maine, ano, kapag ka alam niyang ino on the spot siya. So, ayan, kaka on the spot nila, sila yung na on the spot ni Maine. Matalino talaga, no? Matalino talagang Menggay. At para naman ho sa ikalawa nating komento, yung mula naman po kay Miss Ireta Bliggs, sabi niya rito, tama lang yung sagot ni Maine, ano? Maine is very smart. I agree po. <clears throat> Talagang uh, nailusot pa ni Maine Mendoza yung gano'n na. Uh, aba, alangan namang uh, magsabi siya, eh wala naman talaga silang theme song, di ba? Itong tatlong ewan, uh, feel, feel nila alila, alila si Maine sa lahat, ano? Hirap uh, tanawin ang utang na loob, ang bait mo, Maine. God bless you, Maine, ano? Ang dami mong, ang dami mo nang uh, pinaka, pinakasamahan sa world of showbiz. At uh, ang dami mong tinulungan. God is good to those who humble themselves. Mister Pinas, drink lots of water, drink warm tea, and honey and lemon. God bless you all. Uh, also sa positive updates and the happy pill natin, Aldub Richard, ano? Richard uh, uh, Junior at uh, Nika Mindy Fulkerson, ano? Maine and Alden, always solid, true-blooded Aldub Nation. Thank you so much po. And I'll try to do your advice po, no, para <coughs> mawala ho yung katikat sa lalamunan kong ito. Thank you very much po. Now let's go to the last uh, comment po, no? It came from Miss Gina Torrico. And according to her, good evening, Mister Pinas. Excuse me po, sino po ang walang modo? At sino ang walang utang na loob? Noon pa man, bastos na ang T V J. The fact that hanggang ngayon lumuluha pa ang, uh, lumuluha pa ang kaluluwa ni Pepsi Paloma. At tama ang sinabi ninyong walang utang na loob si Maine dahil ang T V J at Eat Bulaga ang may utang na loob sa Aldub. And I agree, one hundred percent. Naniniwala po kung tama po yung inyong mga sinabi, Miss Gina Torrico. No? Bakit saan ba kayo noong, noong, noon nang muntik nang mawala ang Eat Bulaga? Dahil sa Showtime. Andyan lang kayo nanonood at walang ginagawa. Pasalamat kayo sa Aldub dahil nilampaso nila ang Showtime. Si Vice Ganda na mismong nagsabi, natakot sila dahil any moment baka magsara na sila. Ang uh, anong noontime show ngayon ang uh, pinapanood ng madlang people, 'di ba sa 'di ba Showtime? Sorry to tell but I'm not a fan of Showtime and I am not watching both noontime shows. Ano? Bakit si Maine ang uh, pinupuna ninyo? Siya na lang <clears throat> siya na lang ang pinapanood ng mga tao, di ang mga walang modo at walang utang na loob na T V J. Sino ba kayo sa buhay ng isang Maine Mendoza? Siyempre, mga marites lang kayo and that is a fact. And I agree doon po sa sinabi ninyo, Miss Gina Torrico, noong mga panahon na Uh, namimiligro po yung kanilang, um, yung estado po ng kanilang uh, show, T V show, no, ng, ng, ng noontime show nila, Eat Bulaga, dahil po sa lakas ng Showtime. Uh, maraming maraming salamat ano, dahil uh, alam niyo yon na natap, natapatan po ito. Hindi pa nga, hindi nga lang natapatan, di ba? Talagang umungos. Parang ang nangyari nga noon eh, eighty twenty. eighty percent ang nanonood po noon sa It's a show, ay, sa, sa Eat Bulaga, and then twenty percent na lang nga natitira sa Showtime. Kaya nga uh, mula nga po kay uh, Vice Ganda, di ba? Sila na po yung nagsabi na kinakabahan sila dahil alam nila anytime soon eh magsasara na ang kanilang show dahil wala na nga nanonood. Ang pinapanood na lang si Maine at saka si Alden palagi, di ba? So ngayon, punta tayo sa sentro ng ating mga updates, ano? Ang sentro ho ng ating mga updates ay naka ay umiikot po <clears throat> dito po. Unahin po muna natin, ano? Ito pong pinalalabas po nila ng kampo nila Sylvia Sanchez na si Maine Mendoza po ay ganap na pong artist nila. Okay? Saan po artist nila? Uh, yan nga po yung pinakikita ko sa inyong picture. Okay? Ngayon, ang dami pong mga kumukontra dito. Papaano raw pong uh, si Maine Mendoza ay pipirma rito? Gayong meron siyang kontrata sa Triple A. Sasabihin po, ang sinasabi ng iba, magkaiba raw po yun. Okay? Magkaibang management daw po yun. Para daw po sa mga pagpagawa ng pelikula, dun daw po si Maine Mendoza kila Sylvia Sanchez. Ngayon, hinihingan po sila ng pruweba. Nasaan yung pinirmahan ni Maine Mendoza? Okay, yan ho yung kanilang sinasabi. At kasama nga raw po dito si Sanjo uh, Marudo. Tama ba? Hindi ko, hindi ko siya kilala eh. Pero uh, yun, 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 yun yung sinasabi po nila. Okay? Ngayon, para naman po sa ilang mga netizens na nakapuna, eh, sabi nga muna nila dito, tulad na lamang po ng komento nitong si Ate Celine, ano? Ate Celine <clears throat> Alim, sabi niya rito, uh, hindi pa ba sila nagsawa na gamitin si Maine Mendoza? They've used Maine, Man- Maine Mendoza in their political ambitions. Now they got their political ambitions, hindi pa pala tapos yung pampipiga nila kay Maine Mendoza. Now, they want Maine Mendoza to do a movie, no, para doon sa kanilang uh, uh, company, movie company, film company. At uh, yun ho yung mga nagiging komento. Hindi lang, isa lang po yan. Pero ang dami pa pong comments about it. Okay? Pero <clears throat> ang sa akin lang po, ano, hanggat wala ho tayong ebidensya, wag na wag ho kayong magpapaniwala sa mga ganyang bagay. Okay? May, ipin- may inilatag bang ebidensya itong P E P Philippines para po sabihin yung mga ganitong bagay? Diba? Yung pag-aari nilang film company na yan? Wala po. <clears throat> Okay? Wag ho kayong mag-alala dahil nakarating na rin po sa madla na nais din po nilang kunin ng isang Aldenrichards. So ang mangyayari dito, ano, papayag sila na pagsamahin si Maine at saka si Alden under ng kanilang film company? In your dreams. Okay? In your dreams. Yan ho yung aking masasabi rito. Hindi ho nanaisin ng isang Aldenrichards na makipagtrabaho sa mga ganyang tao.
No? Uh, alam niyo naman yung, alam niyo naman yun. Uh, alam naman natin yung history ng mga ganung bagay-bagay, ano? And now, pag-usapan natin ng isang Aldenrichards. Nasaan nga ba siya? Ano nga ba yung kanyang pinagkakabisihan? Batay ho sa mga larawang lumalaganap sa social media, siya po ay mayroong look test. Kasama nga po dito si, ano, no, si Saki. <laughs> Para ho doon sa Hello Love Again nila. Okay? Mali ho yung sinasabi ninyo na si Aldenrichards ay nasa ibang bansa na at nasa Canada. Okay? Nandito po siya. Sa Pilipinas po siya. Okay? So muli, ito po ang Pinas Showbiz News ngayon.